Yeah. This is Bullet, yo. Sup, Budo. Oversoul. Yeah. Isang kakaibang laro ang tiyak mong kahihiligan. Mula sa gameclub, subukan mo to kaibigan. Pasukin ang larangan ng hilig ng mahuhusay. Pagdating sa bakbakan, talo unang humandusay. Sa lapag na may tama ng bala sa may sentido. Di sukatan ng dami ng bilang kundi talino. Ano bang estratehiya ang kaya mong itapat? Sa planado mga taktikang tatalo sa lahat ng lumulusob na kalabang naghahangad makapuntos. Dapat makalamang ka sa oras na nauubos. Sa lasa ng pandinig, sa hakbang ng mga paa, ilingon mo sa kaliwa at kanan ng mga mata. Baka masipat ng tagong teleskopyong nag-aabang. Sa maling igagalaw, biglang bubulag ka na lang. Ipakita ang talento sa paggamit ng armas. Ganyan kaastig ang bagong laro na inilabas. Crossfire!
Kami alertong nakatabay, anumang hudyat handa na sumalakay upang ubusin ang mga kaaway. Sa larong ito na matira matibay. Kami alertong nakatabay, anumang hudyat handa na sumalakay upang ubusin ang mga kaaway. Sa larong ito na matira matibay.
Mga putok sa matahimik na lugar ang bumulabog. Ang lupa'y niyayanig ang lakas ng mga pagsabog. Usok ang nagpadilim, pagbulag sa paningin. Sa pagdilat mo'y pagbulaga kitang lilinlangin. Hahabulin ang saksak, uundayan ka ng taga. Iwawasiwas sa iyo, katana ko ng madala. Asa ka naman kung babalakin mong makaganti. Sigurado kritikal ang buhay mong malalabi. Baril na hawak-hawak ko'y walang awang iraratrat. Ipupulbos sa katawan na mayayabang sumatsat. Gulat sa baluti ko'y hindi agad tinatablan. Bawal dito ang mahina kung ayaw matadyakan. Huwag ibase sa taas ng iyong ranggong narating. Tunay na kahulugan na salitang magaling. Daanin natin sa belo na ikaw lamang at ako ang magwawagi, ang siyang maiiwang nakatayo sa huli.
Kami alertong nakatabay, anumang hudyat handa na sumalakay upang ubusin ang mga kaaway. Sa larong ito na matira matibay. Kami alertong nakatabay, anumang hudyat handa na sumalakay upang ubusin ang mga kaaway. Sa larong ito na matira matibay.
Di mo kami kilala, di mo kami kilala, di mo kami kilala, ha! Di mo kami kilala, di mo kami kilala, di mo kami kilala.
Kung hindi mo kami kilala, ay hindi ka general. Kung hindi mo kami kilala, hindi ka general.
Nagsimula akong sumabog para baril na kinasa. Subukan mong ipataob, laging sablay na biyasa. Kailangan mo bang magpahasa, magpadulubhasa? Kumbaga, ang kapal ng iyong lipak sa utak ko ikumpara. Di ko kailangan ng salamangka, di ko kailangan magpasikat. Di ako kagaya ng mga haters na nangangarap sumikat. Kahit magsumikap ka, no match ka pa rin sa akin. Sama mo pa mga homies, taob kayo sa akin. Wala kayong pagbabago, puro lang kayo kaangasan. Panamang gamit nyo lapis, papel at katigasan. Hindi to balagtasan, hindi to paligsahan. Pero Mix J, kayang-kaya makipagsabayan. Isang kombinasyon sa isang musikang handog. Kinabisado ang tunog, nagsimula na bumulabog. Pinag-isa bawat estilo, isang tunay na makata. Nag-aralan ng gusto, bawat bigas ay pambihira.
Di mo kami kilala, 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 di mo kami kilala.
Kung hindi mo kami kilala, ay hindi ka general. Kung hindi mo kami kilala, hindi ka general.
Boom, shit, atin ang simulan. Kung ako, ikaw, o siya ang pag-usapan, ating ibalik kung saan tayo nagkamali.
At sa mga nakarinig para itama at mabawi, huwag ipagyabang kung ano ka ngayon. So what ayaw i-feel, mas nauna kami dong. Sa lugar ng general, sino bang nauna? At kung saan kami lang galing, di mo ba nadama? Amin sa tula ang tula para makita ang nakaraan sa ngayon pinag-iba na makatang brutal na nagmula sa general. Mahigit pa sa baluti ang taas ng radar. Kaliwat kanan o sa loob at labas, walang bakas. General pa rin lumalakas at sa mas mahigit pa sa amin ngayon. I don't care who you are, melon shake, on and on. Di mo kami kilala, di mo kami kilala, di mo kami kilala. Di mo kami kilala, di mo kami kilala, di mo kami kilala.
Kung hindi mo kami kilala, ay hindi.
Huwag nang pumalag.
Kasi game over na, game over na, game over na.
Huwag nang sumalag.
Kasi game over na, game over na,
Game over. Flawless victory.